Weekend na naman, kaya bago natin simulan ang palatuntunan, makibalita muna tayo sa mga ganap ni Manang.
Mapagpalang umaga po talaga ngayon dahil po sa dami-dami na magsasaka po ng Pampanga. Ang Shallow Tube Well po ay handog sa inyo ng ating pamahalaan sa pangunguna po ng ating Pangulong Bongbong Marcos. At siyempre po sa suporta po ng ating mahal na senadora, ang senadora ng mga magsasaka,
Dahil siya ang tumulong sa release ng ating budget. Maraming
Senator Imee Marcos.
Mayap a abak pu kareng kapatad tamu keti Floridablanca, Pampanga. Daw ibibigay ng mga shallow tube well. Eh sabi ko, ibigay na rin natin dito sa Pampanga, sila ang tunay na nangangailangan ng lahat ng tulong sa pagsasaka. Kaya mamimigay po tayo ng 100 piraso nitong shallow tube well. Sana makatulong. Alam ko naman na labis-labis ang tubig ninyo. Sobra-sobrang binabaha na. Ngunit sa totoo lang, sa panahon naman ng tagtuyo, hindi naman natin naaasahan ang tubig. Kaya mabuti na na meron tayong mga makinarya. Kaya tulungan kayo, tutukan ng todo-todo, at inaasahan ko na ipagpatuloy ng NIA ang kanilang pag-aabot ng serbisyo at tulong sa ating mga magsasaka. Sa inyong lahat, sa kabila ng maraming problema, naniniwala po ako may solusyon. Ay, may solusyon, sabi nila, pero ang totoo, tayong lahat sabay-sabay ang tunay na solusyon. Dakal pong salamat, Floridablanca, Guagua, ang Lubao, Santa Rita, Porac. Hanggang mikit tamo ulit. Mabuhay tayong lahat.
Who has continuously demonstrated her commitment to innovative and proactive leadership in public service. With decades of experience, has made significant contributions to local governance and policy making. Without further ado, let us give a warm welcome to Senator Imee R. Marcos.
Good morning, good afternoon to everyone. Good noon. I believe everyone's hungry for lunch at this point. It's a true honor to be invited to address you today. These communities will lie, rebuild and design our cities and communities, our settlements for humanity and for progress. While the problems are truly insurmountable and perhaps seemingly impossible, let us not run out of great ideas. Rather, let's convert them to reality. I have, after all, been called Imee Solution. Pero ang totoo, Ang tunay na solusyon ay magmumula sa inyo, sama-sama tayong lahat ang sadyang solusyon sa pabahay ng ating bansa. Maraming maraming salamat sa lahat ng bumubuo ng CREBA. Congratulations! Mabuhay kayong lahat at sana magtrabaho tayo ng sama-sama at magkaakbay. Maraming salamat. Magandang hapon po.
Talaga namang pinakamasipag, pinakaaktibo, pinakamaasahan pagdating sa serbisyo, talagang number one. Kaya naman Senator Imee, thank you. At sa ating lahat, welcome sa At The Moment with Imee.
Aksyon, tulong, misyon, mga paksang napapanahon. Ano man ang hamon ay may solusyon. Serbisyo publikong may kiliti, mga problema nyo mapapawi. Dito lang yan sa At The Moment with Imee. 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 May awitan, may kulitan, may bistuhan. Talaga namang lahat ng alitan na pag-uusapan. Sa mga palitan, siya namamagitan. Sa mga balita, di nagpapaiwan. Kaya sa pagsisilbi sa bayan, siya palaging number one. Aba, syempre si Manang yan. At The Moment with Imee. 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 At the Moment with Imee.
Naku! Nako, nako, nako! Ang lakas naman namin sa inyo. Ikatlong season na po tayo, tatlong season ng tawanan, iyakan, kwento at aral. Yan ay dahil labis namin kayong mahal. Senator Imee Marcos po, salamat sa inyong muling pagsama sa akin ngayong weekend dito sa At the Moment with Imee. Ayan, aksyon, tulong, misyon. Yan ang hatid namin sa inyo. Kwentuhang may kulit sa aral na sulit na sulit. Kaalaman at bayanihan, yan ang ating pagsasaluhan. Kaya naman, pansamantalang iwan ang mga suliranin, isabuhay at laging sabihin ang forever motto natin, lahat ng problema ay Mr. Yay!
Mas malalim, mas matapang, mas kakaaliwan at kapupulutan ng aral. ATM. Away na talagang malala o ATM? Ang tanging mamamagitan ay si Manang. Ay may solusyon sa lahat ng komosyon sa pagbabalik ng ATM at the Moment with Imee. 3!
Ano man ang problema ay may solusyon. May talino, may diskarte at paninindigan. Tapang at habag, may puso. Ora mismo, Senador Imee Marcos. Dahil tayo ang solusyon.